Hello guys, for this video, share ko naman sa inyo yung nabili namin na wifi extension. Bumili kami na to guys kasi nagdagdag kami ng camera dito sa bahay. Unang camera namin is dito sa loob ng bahay kasi dati meron kaming pusa and gusto ng asawa ko na check niya mismo yung pusa anytime, anywhere. Kasi minsan wala kami dito ng 4 days or maximum 2 weeks dito sa bahay. Pag nasa bakasyon kami o gusto namin mag-relax. Okay naman dito sa city tinitirhan namin and maraming kaming kapitbahay, mababait naman sila. Kaya lang mas maganda pa rin kasi pag ikaw mismo yung nagche-check ng property mo. Ayan. So, nagdagdag kami dun sa garage ng dalawang camera sa loob at saka sa labas kasi hindi naabot dun yung wifi. Abot siya kaya lang hindi ganoon kalakas. Ayan. So, ang ginawa namin, nag-search kami kung paano ba namin ma-extend yung wifi namin. And then, may nakita naman kami, una nga sa Elkjøp pa. Tapos, so, pinasok namin yung Elkjøp. Since na walang Elkjøp dito sa place namin, Power. Sa Power kami tumingin. Kasi para just in case hindi kami satisfied, madali magreklamo. Sa experience ko guys, pag bibili ka ng appliances, madali lang mag-complain dito sa Norway. Yan. So, ito guys, yung nirecommend ng Power sa amin. Kita niyo ba? Ayan. So, dalawang box siya na tapos magdadagdag ka ng, ay, magdadagdag, magda-download ka ng app. Ayan. So, tatlo to guys. So, meron kami dito sa living room. Tapos, sumunod sa kwarto. Tapos, sumunod sa garage yan. Para mas malapit yung internet niya. So, nilagay namin. So, ito dapat yung isa nakakonect sa mismong main internet. Tapos, yung dalawa kahit hindi na kasi magko-connect sila. Yan. Ganun pala yun. So, lumakas naman yung internet namin guys. Tapos, ang tawag dito? Nasakop na rin yung hanggang sa garage. So, ang pagkakabili namin dito is 2,000 kroner. Meron pang mas mahal, pero tapos tinanong ko sila na ano yung pagkakaiba. Halos hindi daw makikita yung pagkakaiba. Kaya ito na lang yung binili namin, yung mas mura. Ayan. Tapos meron siyang 3 years warranty. Ayan. Kung hindi ka satisfied, pwede mong ibalik. Basta lang, ano tawag dito, i-keep lang daw. Huwag sirain yung box at saka yung resibo. Dito naman sa Norway guys, pag may record ka na, alam mo, meron ka, nakaregister ka na, tulad na nakaregister kami sa Power, kahit di na namin i-keep yung <laughs> resibo, yung papel. Sabihin lang namin yung birth number namin and then makikita na nila na doon namin kung ano yung mga binili namin products sa kanila. So, madalas, sa Power kami bumibili kasi nga, mas madali mag-complain pag nandito na kasi malayo yung next, ano ba?
next city. So, 2 hours, 3 hours yata ang layo nun. So, dito, satisfied naman kami sa wifi extension na to guys. Ayan. Buti na lang yung asawa ko is maraming alam sa pagko-connect ng mga ganito. So, recommended ko tong ganito. So, binasa ko naman yung review niya bago namin siya binili at maraming positive review. Kaya, napabili na rin kami ng ganitong brand. So, ito yun guys. Ayan. Tapos, ang kagandahan guys, yun nga sa may camera na nabili din namin. Meron siyang, ayun, meron siyang motion detection, meron siyang alarm, just in case may na-detect na umaaligid sa property mo, yun. Tapos, meron din, pwede mo din siyang lagyan ng light. Ayan. Tapos, pwede din siyang i-connect sa NVR ba? Teka lang guys, ha? I-check ko. Then, pwede siyang i-connect sa NVR or sa network video recording. Ayan. So, pero kasi kami, nakasubscribe kasi kami sa motion detection. Yung motion detection guys, magsisend sila ng photo na kung may na-detect na person or kahit ano pa doon sa property mo. Tapos, yung namang isa, cloud ba yun? AL yung isa, AL ba o AI? AL o AI yata. Ayan. Yun yung motion detection na magsisend sila sa'yo pag may na-detect na motion doon sa property mo. Tapos yun naman cloud, yun naman pwede mong i-review yung video for 30 days. Ayan. So nagbabayad kami dun guys. Ayan. Para tapos isang ko na lang kami, isang app na lang kami. Kasi yung isang camera is different app kasi yun. Pero yung apat is same app. So nakikita agad namin. Yung isa lang naman na nasa loob lang naman ng bahay yun. Yung isang app, yung unang camera. Pero papalitan na rin namin siya ng same camera para isang app na lang yung ginagamit namin. Tapos ang kagandahan pa nun, pag may camera ka, halimbawa sa pinto, ayan. So, hindi na namin kailangan na lumabas. I-check lang namin kung sino yung kumakatok. Halimbawa, seller siya. Halimbawa, hindi kami interesado. Kahit doon na lang namin sabihin na, sorry, we're not interested. Kasi minsan makukulit kasi yung mga seller, kaya hindi namin masyadong ini-entertain. O pag hindi naman namin kailangan. At siyempre, busy na rin kami sa trabaho, pagod na rin. Gusto na lang namin magpahinga. Kung okay naman yung mga app, ay yung mga subscription namin dito, tulad ng sa internet, ganyan, minsan may nagbebenta ng ganun. So, yun naman ang kagandahan pag merong camera and for safety na rin. Kung sino man yung halimbawa <laughs> trespassing sa property mo, diba? So, naka-record siya just in case na may pasaway na nag-trespassing. Kasi dito hindi uso dito yung kanyang bakod ba. Kasi kung sino-sino, pwede kung sino-sino. So, so far naman, wala naman dito sa place namin na basta-basta na lang pumapasok sa property. Unang-una, matao dito sa street namin minsan. Lalo na pag summer.
Medyo maraming tao siya. So, yun ang nagustuhan ko dito sa street namin na parang Pilipinas kasi minsan maraming tao sa labas. Tapos yung mga bata naglalaro, ayan. And mababait yung mga kapitbahay namin dito dito sa street namin. So, yun guys. So, na-share ko lang din yung itong nabili namin na wifi extension. So, kung naghahanap kayo, ito may re-recommend ko. Magandang brand itong nabili namin. So, 1 month pa lang naman namin itong nagagamit pero satisfied na kami.
Ayan guys. Tapos meron din siya guys na 3-year warranty. So kung di ka satisfied, pwede mo siyang ibalik. Basta lang, i-keep nyo lang yung resibo at yung box dapat hanggat maaari maganda pa rin, ganun. So mas madaling. Dito kasi sa Norway, madali lang mag-return ng item. Sa experience ko guys ha, kasi nakakapag-return ako dito. Ilang beses na rin ako nakapag-return ng item dito pag hindi kami satisfied. Basta okay lang yung resibo at saka yung box. So, hindi ako basta-basta naninira ng box. <laughs> Ayan guys.
So guys, ganito yung nare-receive namin sa notification sa phone pag merong motion detected. Ayan. So may kasamang picture to guys. Hindi ko na ipapakita for security para hindi alam kung nasaan yung camera. So nakaka-receive agad kami ng notification pag merong motion detection, detected. Yan. Ganyan guys, yan. So guys, ayan yung pag-install ng asawa ko sa extra camera sa garage. Mabuti na lang magaling siya dyan. Tapos ito guys, papalitan na namin yan ng same brand para isang app na lang tinitignan namin. So ang gamit namin camera is pwede siya dual band siya, pwede sa 2.4, pwede din siya sa 5G. Ayan. So maganda naman yung review sa camerang nabili namin.